Magandang araw po mga kaibigan. Andito kami sa Schertz, Texas. Dito lang din yan sa San Antonio. Samahan nyo kami sa isang Filipino event kung saan tayo ay magpa-food trip. Sabi daw nila madaming local na Filipino restaurant at businesses, kaya tara na, kilalanin natin sila. May mga pagkain dito sa labas at meron din daw sa loob. Pero dito sa labas may mga tatlo o apat na restaurant. Kain na, sari-sari. Hindi ko mabasa yung sa bus. Pero ito ang mga local na Filipino restaurant. Kaya, be, anong gusto mong tikman mo na?
Naamoy ko yung barbecue, mabango.
<laughs> Ang bango, di ba? Sige nga, tignan muna natin yung barbecue. Ano ang meron sa menu nila? Oh, may barbecue, lumpia, pansit. Siyempre, lahat ng mga classic. Jax Boy, gusto mo ng pork barbecue? Ayan, favorite ni Jax Boy yun eh. Ito ang menu nila. Madami palang options, no? Ito ang first time na nakita ko may isaw sa U S. Kaya syempre, tikman natin. Sana masarap yung isaw dito, no? Hello po. Uh, pwede po dalawang pork?
Kebabs?
Yes.
All right.
Tapos, isang adobo bo.
Adobo bowl. It's pork. Is that okay?
Yes.
All right.
Tapos, dalawang isaw.
Okay.
At isang hotdog.
One hot dog.
Yan lang po.
Your name, sir?
Jake.
Jake.
Opo. Madami pala dito sa likod. Habang inaantay namin yung pagkain, tignan natin yung mga ibang stall. Kung anong pang meron. Mukhang may mga dessert dito, donuts, tapos mga ibang kainan. Ganda ang pangalan ng restaurant na to, Sana All. Uh, di ba? Hanggang Amerika, uso pa rin yan. <laughs> Di ba?
Watermelon.
Watermelon? Okay.
Right here, right at the card. Yes, love. It's my love. I message him all the time. I come by popping. Would you like that?
Oh.
So yeah, our menu's right here, but we have popping strawberry, mango, and lychee.
Oh, uh, I think with mango popping.
You got it. Mango with mango popping?
Yes.
No problem.
Watermelon? Gusto mo yan? Oh, mango. Gusto niya i-try. Ah, gusto mo?
<laughs>
Jack, trinay mo na?
Jax boy!
Tingin?
Taste test ni Jax sa watermelon.
Masarap? Ikaw?
Ito yung mango na may chunks ng mango pa and popping boba. Mmm. Masarap. Wow. Tikman mo din ah.
Sarado ba?
<laughs> Kasi may mango chunks pa. Sarap na. Kasi sobrang init ngayon.
Oh, wow.
Kailangan ng fresh drink pa. Pasensya na po kayo, nasira pala ang audio namin dito. Makakita niyo mamaya kung anong nangyari. Pero pumasok kami sa loob at may lumapit na mga fans, kaya syempre nagpicture-picture kami. Dito sa loob, maraming Filipino-owned businesses na nagbebenta ng baked goods, Filipino specialties na galing sa mga restaurants nila, at may nakilala din kami mga Ilocano na may kanya-kanyang business. Pero naalala namin ang pagkain namin sa labas, kaya kain muna tayo. At dito mo pala maririnig ang nangyari sa audio namin, kaya pasensya na talaga sa echo. Ito yung pork barbecue nila. Mmm. Wow.
Sarap.
Mm. Masarap. <laughs> Siyempre, ito yung isaw nila.
Kaya mga
Mmm. Mm, wala palang sausawan, no? Mm.
nakalimutan mo.
May crunchy, tapos malambot sa loob. Mmm. Tikman mo din, be. Oh, ano? Ano masasabi mo?
Masarap.
Masarap, di ba? <laughs>
You wanna try? Oh, that's not done. That's not.
Pork barbecue. Masarap, Jax. Ala. <laughs> Jiro, anong gusto mo, anak?
How is it?
Gusto mo ng hotdog? Ala. <laughs> Nagtatago.
Gusto niya yung rice nila.
Ah, yeah, rice. Ah, tikman mo yung adobo, be. Masarap?
Mm, masarap.
Masarap. Tikman ko din. Pork adobo. Siyempre, may kanin. Mm. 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 Siyempre, masarap. Mm. Wow. Malasa.
Ulam ko ngayon.
Inuulam ni Jess itong isaw. Sarap, ha? Parang nasa Pinas lang, no?
Mga katay ko to.
<laughs> Mga P G. May lumapit ulit na mga fans na taga San Antonio din. Super nagpapasalamat po kami sa mga fans namin na sobrang supportive at mabait sa amin. Kaya if ever makita nyo kami sa labas, huwag po kayong mahihiya lumapit, ha?
Wow! Sarap pa! Inuulam niya yung hotdog. Masarap pala iulam ang isaw ng baboy dito sa kanin. Mm. Ang sarap talaga ng isaw. <laughs> Nakakamiss. Mm. Ang lambot. Wala akong masabi. Pagkatapos kami kumain, handa na ulit pumasok sa loob para mag-ikot at makilala ang mga ibang businesses. Itong unang lamesa, sayang kasi sold out yung mga ensaymada nila, kaya next time na lang. Sa bawat stall, pinapakita nila sa amin ang mga business nila at kinausap din namin ang mga ibang business owner. Itong dalawa na to sa Mahal's Kitchen at nakita ko nagbabenta sila ng puto kaya syempre bumili ako. Nagulat sila kasi tinagalog ko sila at hindi nila in-expect. Masaya talaga sa event na to kasi may sayaw, may live band at sobrang madaming Filipino. Syempre, bago kami umuwi, kinain muna namin ang puto at grabe ang sarap. May ube jam pa sa ilalim at kitang-kita ang laki ng cheese. Sinabi pa ni Jess parang putong Calasiao. At ito ang taste test ni Jack, super nagustuhan niya. Maraming salamat po sa panonood sa simpleng vlog po namin ngayon. Pasensya po ulit sa audio pero sana nag-enjoy po kayo. Sa susunod po ulit, bye-bye!